Hindi po ba ang dapat na ginawa, Mr. President, eh pinablish na lang? Kung yun po ang pinakamagandang remedyo, publication lang naman pala ang kailangan eh. Eh di sana nung makita po na unpublished, kung totoo man na hindi na-publish, ipapublish lang, hindi po ba? Hindi yung totally gagawa ng isang panibagong memorandum na kung saan ay yung timeline na naman po ang pinag-uusapan dito eh. Bakit naman 10 araw bago lahat ng complaints na ipinail sa opisina ng Ombudsman within 10 days prior to the issuance of that memorandum ay ma-undocket? Hindi ba parang sinadya naman para masaklaw na yung complaint ni Mayor Baste Duterte ay maisantabi at mawalan ng effect kung pag-uusapan ay yung pagiging active case? Hindi ba parang
Well, nung naging acting po si overall Deputy Ombudsman, pinag-aralan ho nila mabuti itong auto-docketing at nakita ho nila na prone to abuse ho to dahil pag-file mo, docketed na ho kaagad without any analysis. So ang ginawa ho niya ay bumalik lang ho sa dating proseso, no, na meron pang verification and analysis. Total, hindi naman ho ganong katagal yung verification analysis. Depende ho sa klase ng kaso. Ang pinakamatagal na ho ay well, yung verification po can happen between 48 hours to 72 hours. No? So ang naging dahilan po is sa tingin nila ay prone to abuse po itong auto-docketing. So yun po yung naging kanilang desisyon. No? Kaya bumalik lang po sa original na proseso.
Palagay niyo po tama yung argumento, Mr. President, ay bakit naman 10 araw ang sinaklaw? Kasi pa pinag-uusapan natin, September 15 po yung date ng complaint yata ni Vice Mayor Baste. O kung halimbawa 3 araw na lang o 2 araw, hindi nasasaklaw yung... <laughs> Yun po yung gusto lang nating linawin. Kasi parang halata po eh, Mr. President. Para mawala po sana yung pag-aagam-agam ng ating mamamayan na sinadya po.
But yun po yung naging decision ng acting ombudsman at that time dahil yun na nga, sa kanyang pagtingin ay ito po ay baka maabuso dahil nga pag-file niyo ho, diretso docket na ho kaagad at hindi bine-verify kung yung fina-file po eh tama o hindi. Prone to harassment rin ho dahil nga alam naman ho natin sa politika kung meron kang kagalit, pa-file ka lang eh tapos ibubulgar ho, mayroon ng ombudsman case. No? So binalik lang po sa dating proseso. Hindi na ho dahil sa kanilang pag-aanalisa, ito po yung pinaka maayos at hindi po maaabuso na proseso. So yun lang po ang ginawa ho nung dating ombudsman. Yung acting ombudsman in particular.
Sana nga po hindi na-abuse ang proseso, pero hindi po malinaw na ganun ang nangyari. Halimbawa, isa pa po, yung complaints po na ipinail sa ombudsman may kinalaman po sa mga opisyalis ng Department of Public Works. Ang date po nun ay September 11. Nasama po sa 10 araw prior to the effectivity of that memorandum circular issued by the overall Deputy Ombudsman. Ngayon, kung di po ako nagkakamali, 15 sa 18 ipinaghabla na opisyal ng DPWH eh na preventive suspension, na suspindi po eh, base po sa complaint na ipinail. Ngayon, kung susundan po natin ang argumento ninyo, ano po ngayon ang magiging basihan ng pagkaka-preventive suspension ng mga yon sapagkat wala nang kaso po dahil na-undocket na po eh. So sa makatwid, meron po kayong sinasabi na maaaring isang bagay na makakabuti, pero meron din nakasama po eh. Hindi po naging consistent dahil nga po sa madalian, di ko po malaman kung talagang yun ang pakay talaga ng pagkakapalit ng docketing na ginawa ng dating ombudsman. Maliban pa po rito, nung ma-undocket po ba yung complaint ni Mayor Baste? Kasi na-undocket nga po, eh, base sa circular na yun. Na-notify po ba si Mayor Baste do sa pangyayari? Was he notified?
Maraming salamat po sa tanong, Senator Marcoleta. Andito po yung ating ombudsman at nakikinig ho siya sa inyong mga suhestyon, lalo na doon sa mga bagay na sa tingin nyo ay hindi ho malinaw o pwede pong magdulot ng kaguluhan sa isip ng taong bayan. At siya naman po ay bukas yung kanyang isip para po maayos itong mga proseso na ito. Ngayon, in relation doon po sa inyong tanong, yung DPWH cases po, eventually ito po ay nadaket at iniimbestiga na ho. No? So, itong mga final po na cases ay ngayon ay inimbestiga na at iniimbestigahan na at eventually po ay magpa-file na rin ho sila ng mga kaso sa Sandigan. So yun po ay tumatakbo na, in other words. So pwede ho maging kampante ho tayo na hindi ho yun ay hindi, yung mga kaso ng DPWH ay hindi po nawala. Bagkus yun po ay tuloy-tuloy na inimbestigahan at magpa-file na rin po ng kaso.
Hindi po, tinatanong ko lang doon, Mr.
Ngayon,
President, dahil nga po sa pangyayari na yun, hindi po naging consistent ang aplikasyon. Dahil nga na preventive suspension yung mga opisyales, tinatanong ko lang po, parang wala nang base sapagkat nawala po yung docket eh. Yun lang naman po yung tinatanong ko. Ibig sabihin, kung may ginawa kang isang bagay na nakabuti, meron din nakasama. Nawala ng basis din po yung kabila. Tama po.
doon po sa katanungan niyo kung na-notify si Mayor Baste, ito po ay internal process ng ombudsman. So sa tingin ho nila ay hindi na ho kailangan i-notify. No? So ito po yung itong proseso na ito, yung pagdadaket o pagve-verify, ito po ay internal process ho nila.
Ganun na lang po ang kanilang pangangatwiran, Mr. President. Paano naman mangingibabaw ang isang internal process ng ombudsman? Doon po sa malakihan at napaka-importanteng provision ng ating saligang batas na due process. The first requirement of due process is notice. Ibig ba sabihin po, wala man lang karapatan ng isang tao na naghabla para malaman niya kung anong kinahinatnan ng kanyang asunto? Na hindi man lang sinabi sa kanya na, oh, eh, yung asuntong pinail mo, inalisan na namin ang docket dahil sa mga ganitong mga alalahanin na aming nakita. Doesn't he deserve to be notified, Mr. President? Because if he was notified, he could have been given the chance to file a motion for reconsideration, which is again a part of due process.
Ang na-advise po ko ng Ombudsman na itong particular na circumstance po ay nasa Supreme Court na ho ngayon. Subject po ito ng judicial review na final rin po ni Mayor Baste.
So ano po ang ibig sabihin?
Sorry, final po ni Attorney Torreon, Mr. President.
O ano ngayon, Mr. President?
So ito po ay under the judicial review po ng Supreme Court, itong circumstances po.
Oo nga po. Oo nga po, pero hindi nasasagot yung tinatanong ko po. Very simple lang po eh. Yung pangangailangan ng isang taong manotify man lang kung ano ang kinahinatnan ng kanyang inihabla. Nung habla niya, isang bagay na karapatan ng bawat isa. Yun po ay isang requirement ng due process. Manotify ka lang. Malaman mo lang kung anong nangyari. Dahil po ba kapag ninotify nyo siya, that will trigger the filing of a motion for reconsideration. At base po sa rules ng Ombudsman, mangangailangan po kayo at least ng 15 days. Para sa ganon, ma-resolve ninyo yung kanyang motion for reconsideration. Hindi nyo kailangan yung 15 days kasi nga, aba eh, baka hindi maisama sa shortlist ang pangalan ng aking kaibigan. Ito po yung ating sinasabi. Mr. President, sana po lahat ng ginagawa natin ay nasa ilalim ng transparency. Ito po ang pinakamabuting magagawa natin sa ating bansa, lalo na ngayon na maraming tao po ang nalulungkot, baka hindi lang nalulungkot, nagagalit sa mga nangyayari. Kung hindi po tayo transparent, wala tayong kakayahan na sabihin sa kanila, ilantad, buksan sa kanila ang kaganapan ng nangyayari, eh, we're just merely paying lip service to a very important provision of our Constitution that public office is a public trust. Maraming salamat po sa panahon, Mr. President. At sa panahon ng ating sponsor, panahon po ng Ombudsman na binigay sa akin. Salamat po.
Maraming salamat po, Senator Mark.